Nagbabalik ang Awasan Fishing mga kaibigan. Kami po ay nandito panguhuli ng matambaka. So na kami ng pasabal.
Sana pala rin tayo ngayon mga kaibigan.
So sana ngayon eh marami-rami pa. Dawi agad mga kaibigan, no? Si Dongski. Parang liwit ata o diwit or tabas or ano, matambaka. Nandiyan lang yan sa taklo. Jig yan kaibigan, jig. 60 grams ang gamit niya.
Ako.
Ano yan?
Init.
Liwit lang kaibigan. Eh, pwede na yan. Hindi gawin tuyo yan. Babad sa suka. Kaibigan, no? Hindi lang natin na-videoan yung pag-angat niya. Pusit, kaibigan.
Nasabitan, oh. Ah, galing.
Ayos ah. Ayan, 60 grams yung jig niya. Ayan yung veterans na jig. Matambaka. Matumal ngayon, mga kaibigan. Ito, ano pa lang. Kakadawi pa lang ng matambaka, yun, no? Nakaisa rin.
Ako'y.
Isang piraso. Nakaisang tambaka na rin. Ayun na. Dali na naman ah. Naantok na kami mga kaibigan. Walang dawi ngayon. Matambaka, wala. Wala sa kaskas, wala. Ayaw. Kahapon na maganda. Kaso nabutan naman ng malakas na hangin sa ulan. Alon, lalaki. Ito ay huli namin diwit or liwit. Tsaka ano, pomfret. Pomfret fish.
Assorted, assorted.
Tabas, yung tawagin dito sa amin.
Assorted yung huli namin ngayon.
Dali lang kami ng dalawang matambaka, dalawang piraso at isang pusit. Yun, oh.
Ito kaibigan.
Laki.
Medyo
Palabang ka dyan yun.
kain na yata ito.
Parang patay na kanina pa ata yan ah. Hindi na gumagalaw ah. Paano makagalaw? Binali mo yung liig. Yung pain niya mga kaibigan is kapwa niya rin. Kapwa niya liwit. Yan yung pain niyan. Hindi na kami gumamit ng jig. Dahil ayaw sa jig. Gusto ay sariwa. Ayan oh, pain nyo. Kapwa liwit yan.
Inabot na kaibigan.
Yung hiniwa lang, hiniwa. Uwi na mga kaibigan, mag-aalauna. Puro liwit. Tsaka tabas. Yan lang ang ating huli mga kaibigan. Uwi na tayo. Wala, matumal ngayon. Okay, bukas na lang din ng umaga. Tignan natin ang ating huli. Uwi na.